Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa nagtatrending at legendary ng kainan. At nang dahil sa sobrang sikat ng beef wonton mami nila, halos nakaka five hundred orders at sa isang araw lang yan. Dahil bukod sa masarap, eh ang dami pa ng serving kaya babalik-balikan mo talaga. Ito ang Charlie Wonton Special na located lang sa may two six five Haig Street, Mandaluyong City. Nagsimula daw sila nung taong nineteen fifty-eight, pero dun pa daw sila sa may Santa Cruz nakapwesto nun. Tapos nung nineteen ninety-six, naisipan naman nilang lumipat dito sa may Mandaluyong. Maski nga itong chef nila ni si Mang Johnny, almost thirty years nang nagtatrabaho sa kanila dito. Kaya naman pagdating sa lasa, eh very consistent ito dahil si Mang Johnny ang nagluluto. Alam nyo ba guys, nagulat ako nung sabihin nila na nakaka five hundred orders sila ng beef wonton at sa isang araw lang yan. At saka ordinary day pa yan na hindi pa yan yung pinakamalakas nila. Yung pinakamatumal na nga daw nila, three hundred orders. Then ito naman yung mga take-out orders sa kanila. O diba, ang galing, sobrang lakas nila, mapa dine-in, take-out, non-stop yung mga orders sa kanila. Then ito naman yung special siopaw nila na isa pa sa bestseller sa kanila. Nagulat din ako dito na sa ordinary day nakaka three hundred orders sila. So ito, finally dumating na yung mga orders natin, beef wonton mami, lechon kawali and asado, then siomai and siopaw na hindi ko na nakuna ng solo. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa may Mandaluyong para bisitahin yung napaka-legendary na nagsuserve ng beef wonton dito. Imagine guys, nineteen fifty-eight pa sila. sixty-six years na. Kaya sobrang sikat nila dito. So ito yung beef wonton mami nila na special. three hundred thirty pesos. Siksik. Talagang nag-uumapaw. Hindi tinipid. Ah. Woo! Mm. <laughs> Mm. Type ko yung pagkakaluto ng noodles, al dente. Firm siya. Ang ayoko kasi sa noodles, overcook. Yung tipong kusa na lang siya nagbibitak-bitak sa bibig mo. <laughs> Pagdating naman sa beef nila, ang lambot. Paano ba naman kasi five hours daw nilang pinakukuluan to. Kaya malambot. So for me, yung lasa nito, parang medyo similar to Pares Retiro, yung tamis niya. Ah, lambot. Ang maganda dito guys, unlimited yung sabaw nila. So anytime pwede kayo mag-request. Pag naubos yung sabaw niya dito, request lang kayo ng request. Pwedeng pwede, unlimited yan. Actually guys, pangalawang request ko na to eh. Naubos ko na yung isang cup kanina. At ang maganda pa dito, minsan nasasamahan pa ng beef, taba. Ayan oh. Oh, generous. Para kang umorder ng isang order pa. Sobrang sulit. Ayan, oh. Sobrang rich ng lasa niya. Lasang-lasa mo yung pagka-beef niya. Ang nagustuhan ko dito guys, sabaw pa lang, pwedeng ulam na. Ooh. Mm. Mm. Ang sarap ng wonton. Walang extender to guys. Purong meat. At sila mismo ang gumagawa. Sobrang nakaka-impress guys kasi alam nyo ba, sa siomai nila, ang ordinary day nila, nakaka one hundred orders sila. So sa isang order, may tatlong piraso kayo, three hundred pieces a day. Ordinary day yun ah. Hindi pa natin alam kung ano yung pinakamalakas nila. Etong siopaw naman nila, ordinary day din, three hundred orders or three hundred pieces. Ang galing, diba? So yung bola-bola nila, light lang yung lasa, hindi maalat, kaya lasang-lasa mo yung meat, pati yung salted egg. Ngayon, nung naglagay ako ng sauce, nagkaroon ng konting tamis. Ang laki din ng siomai nila, guys. Mm. Ang maganda dito, wala silang extender na ginagamit. Purong meat lang. Oo. Ano yun, shrimp?
May hipon, no?
<laughs> Ang init.
Parang masarap.
<laughs> Masarap.